Ayan, isang mapagpalang araw uli. May nakita tayo. Isang magbubukid. Na masipag ito, sigurado. Panigurado, kanya yan eh. Ayan, kita nyo. Kasalukuyan niyan, tinatrabaho yung kanyang bukid. Shout out sa inyo, Manong, kung sino ka man. Hindi kita mahulaan kasi. Pero parang may clue para sa akin yan. Hindi ko lang masigurado para mahirap din magsalita kung si anong pangalan niya, baka magkamali tayo. Ayan, nakita nyo. Malaking mama. Pero parang magbanggit ako ng pangalan nito. Parang si ano ito eh, Marcelino Sabatin. Yung isa kong kababata dito sa aming barangay. Nasa kanyang bukid. Binibisita niya yung kanyang maliliit pa na sabog. Ayan, kita nyo. Masipag na klase ng tao. Yan, mga halimbawa ng taong masisipag na kahit papaano nabubuhay sa bukid. Kasi sa bukid siya nagtatrabaho, guys. Ano, kita nyo. May edad na rin yan. Kaya lang hindi niya pinababayaan ang kanyang bukid. May sakit pa yan. Nagme-maintenance na yan. Kaya saludo ako sa iyo, kaibigan. Isa kang dakilang ama sa mga anak mo. Ayan, shout out sa mga katulad niya, masisipag. Isang taong masasabi kong ano, tagumpay din sa bukid.
Hanggang dito na lang. Magandang hapon. Pa-support, pa-subscribe, pa-share. Mag-comment kayo kung kilala nyo yung tao na yan. Mag-sabay kayo kung hanggang saan ang naabot ng aking video. Kasi hindi lang naman dito sa Aurora ang nakakapanood dito ng aking video. Malayo-layo na rin guys. Napapasalamat ako sa mga subscriber, mga manonood natin kahit hindi pa natin subscriber, para samantalahin ko ng pagkakataon. Shout out sa inyong lahat. Wala akong sinisino sa inyo. Mahal ko kayong lahat. Yung salitang sinisino guys, walang ibang kahulugan yon, kundi kahit sino ka pa, welcome na welcome ka dito sa aking channel. Hanggang dito na lang ang aking maikling video i-upload para sa inyo. Bye bye.